Muli nakapuntos ang operatiba ng Presidential Anti-Smuggling Task Force. Ini matapos na makumpiska ang apat na mga container vans na naglalaman ng mga puslit na mga kontrabando. Alamin natin ang detalye sa mga po ng report na ating kasama si Noel Perfecto.
Apat na forty-footer container vans naglalaman ng pinagbabawal na importasyong sibuyas ang sinamsam ng aduana matapos na ipaalerto ng Presidential Anti-Smuggling Group dahil sa paglabag sa Tariff and Customs Code of the Philippines. Mismong sina P A S G Chief Antonio Villar Junior at Deputy Commissioners Celso Templo at Rey Umali ang sumaksi sa pagbubukas ng mga vans na naglalaman ng kontrabando mula sa Seoul, South Korea at nagkakahalaga ng limang milyong piso. Ayon kay Usec Villar, ang pagdiskubre ng nasabing importasyon ay resulta ng pagkakaisa ng aduana at ng P A S G na masugpo ang katiwalian sa mga puerto sa bansa.
Ang uh, modus operandi nila rito, kamukha yung isang deklarasyon, eh, marble slab. Yung iba naman, hand tools. From section one, lumundag sa section ten. O, kaya ito lumalabas ngayon, itong mga sa marble slab at saka hand tools, eh, sibuyas pala. Oh, yeah. Natatawa si Depcom Wiles, kasi si Depcom Templo. Kaya ngayon, marami pa siguro dyan. Meron daw nakaipit pa sa China.
Sa China, meron pa
Na limandaan pa daw na container. Eh, nabangan naman nila Depcom Templo at saka ni Depcom Umali. Nagpakatunay, nagpatakbo rin sila sa S B M A para may mga suspecha din kayo ron, di ba? Meron din. Susundan din nila at uh, makakatulong din ng P A S G sa kanila.
Agad naman pinaimbestigahan ni Templo ang examiner na nagpapasok ng nasabing illegal na importasyon na nadeklarang hand tools, ngunit nang buksan ay bumungad ang white onions o puting sibuyas.
ang diwa ng creation ng P A S G para yung mapalusutan, makalusot sa amin dito, sila naman huhuli sa labas. Yun ngayon ang coordination namin. Ang dali nang i-coordinate sa kanila. Oh, may nakalabas sa amin dito na suspecho namin ganito. Pwede lang habulin sa labas.
Ayon sa P A S G, matagal nang itinigil ang pagbibigay ng permit para sa importasyon ng pinagbabawal na questionableng gulay.
Dapat niyong malaman na nagkakaisa na rin kami. Gaya ng sabi ni Presidente, magtulong-tulong tayo para supilin itong smuggling. Kaya ngayon, isa ng, isa ng takbo ng lakad namin na kami sugpuin ng light smuggling, lalo na yung car smuggling, lalo na itong mga produktong to na nakaka-apekto sa mga ating kababayan na nagtatanim ng mga ganitong bagay-bagay na pananim. Paano sila makakakompetensya? Eh, ang lalaki nitong sibuyas, nakita nyo. Ang tanim lang natin, maliliit.
Para sa National Broadcasting Network, ako naman si Noel Perfecto, ang inyong tagapagbalita.
Makinig sa inyo po ang uh, ating pangmartes na edisyon ng Primetime Teledyaryo. Bukas muli kami babalik. Ganap na alas sais hanggang alas siyete, dito pa rin sa National Broadcasting Network, N B N four.
Saan pa rin po mga kaibigan ng ating si Miz Angelique Lazo na bukas ay makakasama na natin. Pansamantala ito po inyong abang lingkod, Rey Langit, sa namang laban, kasangga mo ang langit. Hanggang sa muli sa muling pagbabalik ng higit na pagkakatiwalang J R S Television ng ating Primetime Tele Champion.